Hi guys, magpipinangat kami ng ano no, ng ayungin. Ganito yung itsura niya, oh, itong isda. Yan, hinugasan na yan, tapos nilagyan ng yung ilalim, nilagyan muna ng kamyas. Tapos ayungin, kamyas ulit. Then kamatis. Yan, mga apat na kamatis yan guys, no? Lalagyan niya. Yung iba hinihiwa pa eh. Okay. Kasama yung sabaw ng kamatis. Guys, nawala itong bawang. Yan. Sibuyas. Isang katamtaman laki ng sibuyas yan. Okay. Tubig.
Yan.
Isang basong tubig yun. Konting asin. Mga ano lang yan, ha, half a teaspoon. Okay. Kukuha pa ng Magic Sarap. Lalagyan din siya ng Magic Sarap. Yan, Magic Sarap. Isang ano, no? Isang sachet. Yan, sinalang ko na, no? Binuksan ko na yung apoy. Medium heat lang, no? Tapos lalagyan ko na ng takip. Kain ko lang.
Tikman mo kung tama lasa.
Lalagyan ko lang itong isang siling berde. Tikman ko muna. Patis na guys. Patis lang. Para lalong maglinamnam siya.
Maalat na yan.
Final taste. Pagkatapos itong lagyan ng patis.
Ayos na guys. Simmer ko na lang, no, mga 2 minutes siguro. Yan. Hindi ko na lang tatakip maigi, no? Ganyan lang. Ito na guys, ang aming pinangat na ayungin sa kamyas. Lunch time!